Patuloy ang pagtugis ng mga otoridad sa suspect na namaril sa nakaalitang tanod at tricycle driver sa Q C kahapon. Ligtas na sa kapahamakan ang nasabing tanod. Pero ang nadamay na estudyante sa pamamaril, posible raw mapinsala ang buto sa binti. Ikwento mo, France Noguera.
Balik trabaho ang tanod at tricycle driver na si Marlon Cabuñag. Kung meron daw natutunang leksyon si Marlon, ito raw ay ang huwag pumatol sa mga driver na mainit ang ulo.
Magpapakumbaba sa mga gaya na nag-discue na ano nga, mga mayayabang.
Pero problemado ang pamilya ni Carl Anthony Contapay, ang trese anyos na estudyante na nahagip ng bala ng sospek. Posible kasing mapinsala ang buto sa binti ng bata.
Bata po yun eh. Kumbaga, inosente. Papasok lang sa eskwelahan, bigla maaksidente ng ganun. Nagalit kami sa kanya porket may baril siya, bigla lang siya mamamaril.
Patuloy na tinutugis ng mga pulis ang may-ari ng asul na van na may plakang U T A six five seven. Nakarehistro ito sa isang Diosdado Picar ng Makati. Taong two thousand pa raw ito naibenta ni Picar. Pero ayon sa mga kamag-anak nito, nawala ang deed of sale kaya di matukoy kung sino na ang may-ari ng van. Ngayong linggo inaasahang uuwi ng Pilipinas si Picar na isang seaman. Umaasa mga pulis na maituturo nito ang pinagbentahan. Nakaalarma na rin sa Highway Patrol Group ang nasabing sasakyan.
Itong uh, victim natin, so iimbitahan siguro natin na to at uh, para mapagawa ng composite sketch itong uh, kanyang nakaano na suspect.
Hindi ito ang unang kaso ng road rage na naitala ng P N P. Isa na rito ang pagpatay ng negosyanteng si Rolito Go kay Eldon Maguan noong nineteen ninety-one. Away trapiko rin ang dahilan ng pagkamatay ng law graduate na si Jael Llamas noong two thousand three. At nitong two thousand nine lang, patay ang anak ng isang Malacanang official na si Renato Ebarle Junior matapos pagbabarilin ni Jason Ivler. Kaya payo ng mga otoridad, huwag pairalin ang init ng ulo sa kalsada. France Noguera, News five.